Isang lingap-pamamahayag ang isinagawa ng mga miyembro ng Iglesia Ni Cristo sa Santo Tomas, Pangasinan. Kasama sa mga tumulong at nanguna sa ginawang aktibidad ay asawa ng mga ministro sa loob ng I N C. May report si Lynn Cabrido.
Nagsagawa ng lingap-pamamahayag ang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa lokal ng Santo Tomas, Pangasinan. Ang aktibidad na ito ay tinatawag na Minister's Wives Volunteer sa ilalim ng Felix Y. Manalo Foundation Incorporation, kung saan naging pinakakatuwang sa aktibidad ang mga asawa ng mga I N C Ministers. Pagkatapos ng matagumpay na pamamahayag ng salita ng Diyos, isinagawa na ang lingap sa mamamayan. Bago mamahagi ng lingap, nagkaroon muna ng maikling programa na kinatampukan ng mga kabataan ng I N C. Pagkatapos ng mga pag-awit at pagsayaw ng mga kabataan, isinagawa na ang pamamahagi ng mga goodie bags sa mga panauhin pagkatapos ng programa. Naglalaman ng ilang kilong bigas, noodles at delata ang isang goodie bag na sasapat ng ilang araw. Lubos itong ipinagpapasalamat ng mga panauhin. Ito ang ikatlong pagkakataong isinagawa ang lingap pamamahayag sa silangang bahagi ng Pangasinan sa pangunguna ng Minister's Wives Volunteer. Para sa Eagle News, Lynn Cabrido, I am one with twenty-five.